Dito ginamit ko yung Cinderella na first pick kasi ng kalaban yung pambato natin. Yung Bakokang pala katapat ko dito. Na-cancel pa yung second skill ko dito kaya ito yung nangyari.
How dare you?
You have been slain.
Nag-agawan sila sa turtle kaya makisali rin tayo. Kung gusto nila ng gulo makigulo na rin tayo. Hindi ko maintindihan yung galaw ng Roger dito, parang natatae o nahihilo, siguro nausog ta.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. The enemy has slain the turtle.
Sakay muna ako sa Lamborghini ko, kaso humabol pa yung Bakokang na ito, kaya pagbigyan natin ang kanyang gusto.
Find my brother.
You have slain an enemy.
Magic!
Ult is not ready. Request back. An enemy has been slain.
Nalagpasan mo yung sayaw ng Cinderella ko pero sa execute ka maglaho.
Our turret has been destroyed. Killing spree! The enemy has slain the turtle. Ult is ready.
Galit na galit na yung Bakokang na ito, pag hindi kaya takbo ka muna tapos magtago ka.
Hmm. How dare you?
Tago lang katapat para lamang ka hindi yan pag-tridor kasama yan sa strahiya.
Has been slain.
Sa execute ka na naman nawala.
Down. Kill. Your team destroyed a turret.
If only I had freedom.
Killing spree!
Hindi ko na ginamitan ng execute dito, baka kasi sabihin niya kung walang execute hindi ko siya mapadapa.
Unstoppable!
Awa na ako sa Bakokang at nanawa na sa kakapita sa kanya sa totoo lang.
An ally monster kill!
Grabe naman yung alien na ito, akalain mo nakagat pa ako sa alaga niya, grabe ba?
Godlike! Shut down! You have slain an enemy!
Ang tindi ng apoy na taglay ng bakokang na ito, akalain mo pareho kaming naglaho.
Slain.
Inuna ko yung Atlas dito kasi kapirangot na lang ang buhay. Pero kumapit yung swerte sa kanya, akalain mo biglang na-activate yung immortality. Kasing lang ata yung Paquito dito. Parang gusto ko seminar ko muna ta magpakito.
Ally has been slain. Turret. You have slain an enemy.
Tamang tago lang tayo, wag magkampante sa lahat ng oras kasi pwede pa mabaliktad ang mga pangyayari.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Tapusin na ang dapat tapusin, hindi na dapat patagalan pa lalo't alam mong matindi na ang paghihirap ng inyong mga kalaban, maawa din kayo pagka ganon.
Three. Double kill. Triple kill. Victory!